Cobra nga siya ba?
Watching! Kuya.
Laki oh. Ayan po, nahuli po nila.
Oh, ayun oh. Ayun, Rex, Rex, ito na oh. Ayun, ay, balikan mo. Ayan, ayan. Ayan siya oh.
Ayun, ang laki.
Ayan oh. Ayun oh. Ayan, ayan.
Andiyan na yung ahas.
Oh, ayan, kararating lang namin dito sa Barangay Lawang. Barangay Lawang. Ito po ay yung pong may-ari ng bahay. Wala po sila dito. Nandito sila sa Antipolo. Eh, yung nanay niya nasa ibang bansa. Ngayon, pagpasok nila sa loob, itong mga binata ito, nakakita sila ng pinagbalatan ng cobra. Ayun, ito si Madam. Ano pangalan mo, Madam?
Clarice po.
Oh, si Clarice, eh, kabuwanan niya. Nagbiyahe pa rito, nagbus. Ano, baka pag nanganak niya sa bus. Ayun, natatakot sila pumasok sa loob kasi nakakita sila ng pinagbalatan ng cobra. Ang dami daw pinagbalatan ng cobra sa loob ng bahay. Yan ang chicheck natin ngayon. Kaya lang, ito, kahit na bumabagyo, umuulan, lumusong tayo, kalayo. Basang-basa tayo kasi nakasingle lang tayo ngayon. Okay, maya-maya, uh, papasukin na natin ito. Ubusin lang natin yung ginawang kape. O, tingnan mo na, parang drum.
Barako sana eh.
Ang tagal ubusin! Itong kape!
Mamaya, magkape kayong barako.
Ang sarap ng kape dito, ah, nagimas!
Barako, barako.
Yeah. Mas kape.
Solid na.
Hindi.
Boy, buksan niyo doon sa kabila. Kabilang pinto.
Andun yung susi.
Ang pinapito, buksan niyo para kami na. Sana makita.
Huwag kayong pagala-gala sa loob ha. Baka mamaya niyan eh, naglilibot lamang ka, ma maapakan nyo.
Sana makita.
Video niyo, boy. Oh, mag-live kayo doon.
Hindi na.
Okay mga bro, papasukin na natin.
Stop! Cobra, lumabas ka! Nandito na sila King Cobra! Sila ano ko na, Cobra King.
Ang galing ba?
Tubol dyan.
Dito kaya kami.
Na.
Basta mo pala eh. So yung nakita yung ano? So yung nakita yung balat.
Dito po, sa loob po niyan.
Dito.
Oo, sa loob po niyan.
Ginalaw na to.
Opo, binuksan na po namin.
Tinignan niyo niya.
Kinalkal nyo.
Po.
Kinalkal nyo.
Opo.
Ay, kinalkal nyo. Oo, kinakal na.
Pero hindi po namin ano, binuksan lang po namin, ganun ganun po namin.
Ah, ginanong ganon. Pero dito sa loob nagbalat.
Opo, may balat po doon sa may doon po sa may ano doon, gasoline station. Ay, sa may gasoline station.
Ondo, katingin bubus.
Wala, may bulbos!
Puta, may butas yung flooring.
Takbo, takbo!
May butas yung flooring.
Tago na si Mama doon, nagpungot na.
Gasgas yan.
Ang dami daw.
Ayan, mga yan. Diyan po namin nakita yan.
Gasgas yata konto. May butas, oh. Yan, oh.
Ay,
Bibi, trying ito vaccine.
ah, dyan nga! Dyan nga, boy.
Butas siya, konto.
Butas yapin.
Kuya, ganito.
Patay, bakit bakit baka kumain na ba ako?
Ano boss?
Ayun,
Akin na yan.
Ano, magbabasag tayo?
Ha?
Patay.
Ano ma'am, babasagin natin ito.
Magbabasag tayo.
Nasa lababo, patay ko aray.
Wala nang laman, oh.
Ano, may butas.
Walang laman. Ayan yung butas niya, oh.
Kahit po dito meron.
Ayan ang butas, oh.
Oh.
Meron din po dito, yun oh.
Sigurado
Saan niyo ba
Aray ko.
na.
nakita yung balat?
Diyan sa loob.
Diyan daw, sa loob.
Baka nga po sumiksik dyan yun. Ano, gilid. Pumasok sa tubo.
Diyan sa loob, diyan sa loob, diyan. Sa loob. Diyan lang yun.
Wala na laman pala.
Bakbakin na yan.
Wala na laman.
Andyan yun, Kuya Dito meron.
Hmm.
Andyan din yung panaginip ko eh.
Ay,
Wala na laman eh.
Kakagawa lang yan. Lagot, aray ko.
Ilang simento lang yan.
Ano, ma'am, bagbagin.
Tignan natin kung nandyan.
<laughs> Martilyo.
Ganap kayo ng ano, martilyo, pogi.
Ah, tingnan mo.
Tignan mo yung balat.
Ayan, balat ng cobra yan. Sigurado nasa ilalim na yan. <laughs>
Dito po yung malaki namin nakita doon.
Oh, oh.
Aw, karakal.
Ang dami. Wala pa kaya dito.
Ay.
Bamot ko.
Saan yung maso?
Maso daw, boy! Maso!
Nandyan lang yan sa ano, flooring.
Sa ilalim daw po.
Oo.
Mm-hmm. Malamig kasi ito sa ilalim, oh.
Andyan yung hula ko din, andyan yun.
Yung kita, timbalat, kaya ilalim bangko.
Na?
Sa ilalim ng ano.
Ay,
Ang laki ng balat.
Ay, ang dami oh.
oh. <laughs> Cobra yan.
Anak puta, ang dami niyang balat, oh.
Ano?
<laughs> Cobra.
Andito lang pala sa may silane.
Nandito yan.
Oh.
Iba na naman yan dyan?
Saan yung martilyo?
May kumuha ng martilyo, ay pala.
Dami ata sila.
Sirahin na natin ito, ma'am, para hindi na pumugaran.
Nandiyan pa sa, nandiyan pa sa ano.
Laki.
Lagay mo pa mo, Rex, saka tayo papasilipan.
Hmm.
Alis na ako dito, baka takutin ako ni ano.
Hindi yung balat.
Kaya silipan kayo saglit. Kaya ako sumilip. Rex.
Hmm.
Isa ka.
Hindi pa kaya gumala dyan sa mga kwarto nyo? Na, nakabukas yung mga kwarto?
Oh, hmm, walang pinto. Ay, yung isa walang pinto.
Oo, bukas.
Dito lang nagbalat, oh.
May chromatic.
Diyan, kaya, panilipan mo ba yan? Ito nga man, yung balat dito, yung balat.
Turo, turo mo. Uy, Beng, turo mo, Beng.
Kinakaboy.
Baka umalis dyan. Yung cobra.
Baka ano?
Pamilya.
May butas pa po dun eh. Sa kabila.
Di baka dyan yung labasan eh.
Doon sa sa
Yung dulo po dun.
Baka pag
Hmm.
Laki ng pinagbalatan, boy.
Yan, hirap pa lang pala sa lalim.
Kaya nagtatago yun.
Live.
Ay, ay, daga!
Ang daga.
Daga doon, oh. Oh, meron. Lumutang oh.
Malaki?
Sakto, maliit lang. Dito galing, oh.
Maguwit.
Daga lang yan.
Ah, pumapasok sila dito. Hinabol nila yung daga. Favorite nila yun, eh.
Parang wala yata dyan. Kumakalkal po yung cobra ng ano, lupa.
Hindi, yung daga. Tapos pupunta yung cobra para kainin yung daga.
Ah.
Live.
Butas ng daga yan. Wala!
Live.
O yung dulo daw, may butas din.
Nasaan kaya pumunta?
Rex. Yung balbalan nito. Kaya live yan.
Sana, dyan na.
Live yan.
Alaya, sinalikot yaking tiles.
Diyan siguro dumaan sa C R.
Malalaki po ang cobra dito. Nag-aasal sila ng lagim.
So,
Balbalan na.
wala, wala yung makakaya eh.
Nakakumot yung ahas.
Don't, don't.
Uy, no.
Ay, ay, talaga yan.
Tinuklaw mo.
Nakakaba.
Yan.
Ayan, butas.
Butas. Dapat yan, ilabas na yan.
Butas na yung ilalim.
Ay, taklay tabi.
Ha?
Ay.
Yan na.
Taklay ito, oh. Tipo balak cobra ka rin, oh. Balak yung cobra yan, oh.
Ba? Ito, balat.
Ayan, oh. Balak ng cobra.
Mm-hmm.
Yan na.
Ayan, oh.
Ah.
Yan na.
Ayan, oh.
Ilawasan, taas mo nga nito. Yung ano niya.
Ito yung butas din, ha?
Wala.
Ay, yung kanyang babo.
Hmm? Eh, ito yung yakin yan.
Ay, yung cobra nasa rin. Baka nandito. Where are you, cobra? Tapos nasa taas na mga boy. Na
Wala ya? Na? Ala ne? Bakit? Ala na yung sa kabila. Wala daw?
Wala daw.
Ano kaya?
Hmm, kanina.
Ay, ayan, ayan, oh, ayan, oh. Ayan, ref, ref, eto na, oh. Ayun, oh, ibalik mo. Ayan, ayan. Ayan siya, oh.
Ayun, ang laki.
Ayan, oh.
Ayun, laki. Ang laki, nakita ko, nakita ko.
Ayan, oh. Ayan, ayan, oh.
Ako na, ako na. Tapos ka dyan, dyan.
Ayan, ayan. Ayan.
Buo, tuklaw ka dyan eh.
Andyan na yung ahas.
Ayun, laki.
Meron nga, doon.
Ayan na, ang laki.
Ayan na.
Gago.
Bayan balat.
Ang laki. Ang ina son, buti
Ang laki ng cobra.
Aro, pumasok.
hindi ko ubusan son.
Diyan, may butas dyan, sigurado.
Ang ina mo.
Andyan yung cobra.
Sa lalim.
Tanang dalang ko tayo ni no? Ang ina mo, gago. Ang ina mo.
Ayun, puta, nakano yung
Gagi.
Ayun na.
Kagulo naman nito.
Diyan, diyan yung balat eh.
Na.
Diyan nagbalat kanina.
Ayun, ay, ayun, cobra nga.
Ayun, oh. Laki.
Cobra nga.
Ayan,
Ayan, bayang balat.
Hmm.
Lalaban yan eh. Lalaban, naglalaban.
Ang laki niya dyan, di ba?
Kunin mo rin.
Ayun, oh.
Ay,
Pero may samurai dyan. Tagay natin.
Ito na si Mio.
Cobra nga siya, ne ba?
Nine Blades Form!
puro ulo yan.
Ayan, ulo, ulo.
Cobra nga.
Yan, yung buntot na yan. O, ulo na naman.
Oo, ulo pa rin yan.
Sabihan mo na naman. Oo, ayan.
Cobra nga, Bab.
Parang balat yan.
Cobra.
Hmm.
Cobra nga siya, Bab.
Nine Blades Form!
Oh.
Oh, yan na yung cobra.
Yan.
Oh!
Ayan, nandito.
Oh, yung kamay oh.
Nahuli na yung cobra.
Nine Blades Form!
Dito kasi nagba nagbalat din, din siya dito eh. Pagkatapos may tayo pa siya rito.
Aldo!
Ayan na.
Ah, pamo po!
Nahuli na yung cobra.
Yeah, tayo!
Yay!
Yeah, lakas talaga yun na!
Baka dyan po meron. Doon po namin nakita yung balat ng ahas.
Ay, dito may balat siya dito. Oh.
Hmm.
Balat at saka, saka tumayo siya dito.
Abo! Kaya sa upo yan, no?
Ah. Oo, baka yung asawa niya nag...
Katsa natin. Katsa.
Wala.
Meron pa yan, si Pili.
Wala tayong dala.
Sa akong bigas.
Meron kayo sakong bigas, Pogi?
Yes! Shout out!
Sakong bigas.
Hawakan mo ni Bibi para
Pahinga, sakong bigas. Pahinga.
Cobra.
pwede ka po kagatin.
Yan. Oh, ganun mo.
Gago. Binulak.
Yan, hawak mo.
Hmm, hawak nga. Pakita natin sa nanay ko. May cobra. Ma, ito na yung cobra!
Nahuli na yung cobra. Ang laki. Ayan oh.
Tamba.
Cobra talaga siya. Ang laki ng ulo. Nang naglalaban. Ayan oh.
Lagyan natin. Lagyan natin.
Sige, doon, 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 doon.
Yes, yes, yes!
Dito, dito.
Dito ah.
Ayan na ma, oh. Cobra nga talaga siya.
Kalaki.
Ayan oh. Ay!
Uy, uy, buntis ka. Huwag ka nga sumigaw.
Kaya, huwag kang magalaw.
Oo.
Wait lang ma, bibidyo natin saglit.
Baka, baka mamaya eh... Baka mamaya maano ka na.
Ayan oh. Cobra nga siya ba?
No, ano, umatching. Kuya.
Ang laki oh.
Sinisinga.
Nakitira na kita.
Ayan po, nahuli po nila yung cobra.
Baka magbuga yan.
Ayan yung cobra, nanlalaban.
What the hell is that? What the hell?
Bayang balat. Bayang balat.
Tumaga lang pala siya, no?
Ang laki!
Ang laki oh.
Ah, bayaya pa nga eh. Bayaya pa.
Nag-iisa lang po kaya yan?
May asawa yan.
Oo, nag-iisa lang.
Ha,
Tsaka
Tingnan po
nag-iisa lang.
doon yung babae, yung pinapasabihan ko sa'yo, sa
natin.
Oo.
ilalim ng ano, flooring ng ano ba?
Basagin na rin po yun.
Huwag.
Ayan yung cobra, tambit oh, tignan mo.
Sayang.
Takot
Duwag.
Oh.
Doon sa...
Ang ina, so buti di ka umupo dyan, son.
Cobra nga siya man, laki. Yun oh.
Duda talaga ako sa mga upuan eh.
Oo.
Oo, eh, eh, nagbalat siya
Pag ganun niya kanina,
Katagal nyo dyan kanina pa.
doon. Hindi, binaligtad ko lang kanina. Pero hindi ko pa siya ano.
Dito sa sopa.
Sa sopa.
Uy, butas!
nakatakot yung sopa na eh.
Ang laki.
Dito kan pilarang bubus dito.
Tinignan na ni Ben yun.
Alin nawela.
Tinignan na ni Ben.
Ito po baka meron.
So, baliktad niya yan, son, oh.
Oh, wala. Yung butas ito eh.
La, tinignan ko na rin yan.
Ito lang yung may butas, ang dalawa.
Ang laki na ba?
Tara. Ha?
Ayan.
Nakuha na.
Nakita natin yung nagbalat.
Ayan, pwede ka nang pumasok sa loob ng bahay mo.
<laughs> Bigay niyo po sa tita ko.
Iyan niyo doon. Iyan niyo doon.
Itali mo yung sako, tapos lagay mo. Marami kasi nakatambak-tambak dito.
Ano, eh, ginagawa.
Hindi, itali na lang mo.
Mag-iingay po pala yung cobra, no?
Oo, sumisinga.
Ah, narinig ka ng mga binata eh. <laughs>
Madiyan ka lang!
Ay, niyo naman mo. Ang dami ng ano.
Okay mga bro, ayan na uh, magpapauwi na tayo.
Kasi na please.
Nakahuli tayo kung saan siya nagbalat doon sa ilalim ng sopa, nandun lang yung cobra. Ngayon, uh, anong barangay ito? Barangay
Barangay Lawang!
Lawang.
Barangay Lawang!
Barangay Lawang ng Tarlac.
Unsan maraming ahas.
Na Tarlac, uh, tayo magpapauwi na. Ito, nakahuli na tayo ng isa. Okay mga bro, papauwi na tayo, madam.
Maraming salamat po at nahuli yung cobra!
Okay.
Okay, shout out!
Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.
Sikat tayo bukas.
Okay.
<laughs>